Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay October eighteen, twenty twenty-three, Miyerkules, at ngayon po ay kapistahan ni, ni San Lucas, ang manunulat ng Mabuting Balita. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, chapter four, verses ten to seventeen. Pinakamamahal, iniwan na ako ni Dimas dahil sa pagkahumaling sa bagay na pansanlibutan. Siya'y nasa Tesalonica. Nagpunta sa Galacia si Crescente, si Tito namay sa Dalmacia. Si Lucas na lamang ang kasama ko. Hanapin mo si Marcos at isama mo dito, sapagkat malaki ang maitutulong niya sa aking mga gagawin. Pinapunta ko sa Efeso si Tiquico. Pagparito mo, dalhin mo ang aking balabal na naiwan ko kina Carpo sa Troas. Dalhin mo rin ang mga aklat ko, lalo na iyong yari sa pergamino. Napakasama ng ginawa sa akin ni Alejandrong Panday Tanso. Ang Panginoon ang magpaparusa sa kanya ayon sa kanyang ginawa. Mag-ingat ka sa kanya sapagkat tutol na tutol siya sa ipinangangaral natin. Walang sumama sa akin nang una akong humarap sa hukuman. Pinabayaan nila akong mag-isa. Patawarin nawa sila ng Diyos. Ngunit pinatnubayan ako ng Panginoon at binigyan ng lakas upang maipahayag sa mga hintil ang salita. Ang salita ng Diyos. <clears throat> Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay pinagdiriwang natin ang kapistahan ni San Lucas na narinig natin sa bahagi ng sulat ni San Pablo na si Lucas ay nakasama ni uh, San Pablo nung siya po ay nasa uh, nakakulong doon sa, sa Roma. At si San Lucas po ay tinatawag nga na manunulat o evangelist, manunulat ng mabuting balita. At isa nga siya doon sa apat, no, na ebanghelyo na nagpahayag o nagpapahayag ng uh, buhay ni Kristo na kung mula umpisa, no, hanggang sa kamatayan ay meron siyang uh, account o salaysay ng buhay ni Kristo. At dito marahil ay na makaka-relate po ang iba sa inyo o iba sa atin sa karanasan ni, ni San Pablo na dumaranas ngayon ng matinding pangungulila, no? Siya po kasi ay nakabilanggo habang sinusulat niya ang mga liham na ito kay Timoteo at naibulalas niya sa sulat yung kanyang uh, kalungkutan na may mga tao na dati niyang nakakasama pero iniwan na siya. Yung si Dimas, iniwan siya para sa, sabi nga, mga bagay na makasanlibutan o pangsanlibutan, po pwedeng dahil sa pera o posisyon o kung ano pa mang dahilan. At dito, sabi nga, si Lucas na lang ang kasama ko. So yung ibang mga uh, nakasama naman ni, ni San Pablo ay uh, may kanya-kanya ng misyon na kanilang ginagawa. Pero siguro, no, uh, magbigay nawa ito sa atin din ng iba yung pag-asa na may mga pangyayari talaga sa buhay natin na uh, darating, no, darating sa buhay natin na iiwan tayo ng mga taong inaakala natin tutulong sa atin, inaakala natin makakasama natin sa hirap at ginhawa. Pero sadyang uh, in reality, meron talagang mangiiwan. Maiiwan ka sa ere, no? Uh, pero dito, sana po ay huwag tayong masyadong mag-dwell o mag-focus doon sa mga nang-iwan, kundi ang tingnan natin ay kung sino ang naiwan, no? Kasi kadalasan yung mga tao nagkakaroon ng mga depression, anxiety dahil iniisip nila yung mga taong uh, nang-iwan sa kanila at nakakalimutan nilang tingnan yung mga tao at i-appreciate yung mga taong naiwan para sila samahan, para sila damayan. So, kaya ito, no, si San Pablo ay talagang uh, labis din yung kanyang uh, pagpapasalamat at ikinikwento niya ito sa kay Timoteo upang pagdating ng araw na makaranas din si Timoteo ng pag-iisa ay hindi siya masiraan ng loob, no? Kasi doon tayo nagiging mahina, lalo na sa panahon ngayon, maraming tao po ang dumaranas ng mga depression and anxieties dahil lang doon nga po, no, pakiramdam nila ay wala silang kasama, nag-iisa, walang nakakaunawa, no, uh, niloko, trinaydor, pinagpalit, no? Pero hindi nagtatapos doon ang buhay. Lalo tigit, hindi nagtatapos doon ang ating misyon na magpahayag ng mabuting balita. Si San Lucas po, uh, sumulat at isinulat niya ang kwento ng buhay ni Kristo upang mas marami pong makaalam. Sa panahon natin ngayon, inaanyayahan din tayo na magpahayag ng mabuting balita. Napakarami ng paraan, no, na po pwedeng gawin. Hindi mo na kinakailangan maglakbay, maglakad ng napakalayo para marating mo ang mga lugar na kung saan may mga tao na po pwede mong pagpahayagan. Gamit lamang ang social media, ang gadget mo, ang computer, laptop, no, pwede mong ipahayag ang kwento ng Panginoon, ang kwento ng uh, pagpapala sa iyo ng Diyos. Ganon din naman ang kwento mo, no, ng mga pagsubok na lalo tigit na pagtagumpayan mo. Ito ang buhay na ibinigay ni San Pablo kay Timoteo. Ito din naman yung buhay na nakita ni San Lucas kay San Pablo. Kung kaya, no, marahil ay dito rin siya humugot ng inspirasyon para isulat talaga lahat ng narinig niya at natutunan kay San Pablo na tungkol kay Kristo na siya naman nating na pinakikinabangan sa panahon natin ngayon. Pero wag sanang maputol ito sa atin, kundi ipagpatuloy natin ang misyon nila na maipahayag ang mabuting balita. Pag sinabing mabuting balita, walang iba kundi ang tungkol kay Kristo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.